Tubo ng niyog, isang mabisang mutya at gamit. Nakakita ka na ba nito? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang bertud o mutya mula sa bunga ng niyog, ang tubo nito. Ano nga ba ang mga tinataglay nitong kapangyarihan at bisa? At ano ang dapat mong gawin kung makasumpong ka nito? Ang Pilipinas ang isa sa mga bansa sa Asya na pinagmumulan ng maraming produkto na buhat sa puno o bunga ng niyog. Niyog na masasabing puno ng buhay, sapagkat bawat bahagi nito ay magagamit o kapaki-pakinabang. At kung ikaw ay laking probinsya, ay siguradong pamilyar ka na nga sa tubo ng niyog. Ang tubo ng niyog o coconut pearl, coconut embryo o coconut apple ay isang parte o bahagi ng bunga ng niyog. Bakit nga ba nagkakaroon nito? Ang bawat bunga ng niyog ay binubuo ng bunot, ng bao ng niyog, ang matigas nitong outer layer, laman na kadalasang pinagmumulan ng gata, at ang sabaw o tubig nito. Subalit sa tuwing ang isang niyog ay magmamature na o magkakaedad na, ito ay nagsisimula ng magkaugat sa labas, gayon din ang mga dahon nito. At kung ito ay bubuksan ay naroon ang tubo o coconut embryo. Masarap itong kainin, makatas, malutong at manamis-namis. At maaari mo ngang isangkap sa ilang piling putahe. Subalit ayon sa mga matatandang paniniwala ng mga magmumutya at antingero, maliban sa kapangyarihang taglay ng bao nito o ng bao ng niyog na walang mata, ang tubo o embryo nito ay isa rin palang mutya. Sa oras na makakuha ka raw nito ng tubo ng niyog na naging bato, itago ito at ingatan, sapagkat bibihira lamang itong masumpungan. Ang mutya ng tubo ng niyog na ito ay isang mabisang pampaswerte sa negosyo man at kabuhayan. Isa rin itong tagabulag na upang hindi ka makita ng taong may masamang balak sa iyo.
At higit sa lahat, ito ay isang mahusay na alagaan sa loob ng ating mga tahanan dahil ito ay nagdadala pala ng kapayapaan at kaligtasan sa pamilya. Ibalot ito sa puti o sa pulang tela at huwag ipagyayabang. Napaka-rare o napakabihira makahanap o kahit makabili nito dahil napakabihirang maging bato ng tubo nito. Kaya doble ingat kung may mag-aalok sa inyo nito. Ikaw, nais mo rin ba magkaroon nito? Subalit, lagi pa ring tatandaan na ang pananalig pa rin sa may kapal at palaging paghingi ng gabay sa kanya ang siyang pinakamalakas na pananggalang. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Nakakita ka na ba ng niyog na walang mata? O bao ng isang niyog na may iisang mata lamang? Alam mo ba na nagtataglay ito ng kapangyarihan at isang pangkalahatang gamit? Hello, what's up? Your best here. Sa video na ito ay pag-usapan natin ang bisa, gamit at galing ng bertud na makukuha sa bao ng niyog na walang mata. At kung papaano nga ba ito mas mapapalakas pa. Ang niyog, lalo na dito sa atin sa Pilipinas, ay isang puno na napakahalaga. Madalas nga rin itong tawaging puno ng buhay, sapagkat bawat bahagi nito mula sa ugat, katawan, bunga at dahon ay sadyang kapaki-pakinabang. Ang ugat nito bilang halamang gamot. Ang katawan naman nito bilang gamit sa paggawa ng mga bahay at kagamitan ng tao. Ang dahon na maliban sa bigay nitong lilim ay maaari ring kainin at gamiting kasangkapan sa paggawa ng bubong ng bahay. At ang huli ay ang bunga nito na masarap kainin at sangkap sa mga lutuin. Subalit alam mo ba na ang bunga pala ng niyog ay isang mabisa at pangkalahatang agimat na walang sinuman ang makasusupil kung ito iyong taglay? Lalo na nga ang bunga nito na nagtataglay ng bao na walang mata. Maaari din naman ang may isang mata o dalawang mata, subalit ang tatlo ay pangkaraniwan na lamang. Ang bao rin na walang mata ay pinaniniwalaang labis na mabisa sapagkat ayon sa paniniwalang Hinduismo, ito ay labis na kinasiyan ng kanilang Panginoong si Shiva. At dahil bibihira ka lamang makatagpo o makakita ng niyog na ganito, kung sakaling magkaroon ka nito, ay ito iyong gamitin ng tama. Ano nga ba ang bisa at gamit nito?
Ang bao ng niyog na may isang mata, dalawang mata o walang mata ay isang mainam na proteksyon laban sa mga masamang elemento, kulam, barang, at isa ring tagaliwas na upang hindi katabla ng bala o hindi puputok ang baril kung itutuon ito sa taong nagtatanga ng bertud. Maaari rin itong gamiting pampaswerte sa negosyo, depende sa nasa loob ng baong ito. Ang magkatakip na bao ng niyog na walang mata ay pinapalakas rin sa pamamagitan ng paglalaman dito ng apat na makapangyarihang elemento, ang lupa, tubig, hangin at ang apoy. Ang mutya ng tubig na kadalasang ginagamit na proteksyon, ito ay makukuha sa mga anyong tubig na sadyang nagkukulay berde kung masisilayan ng sinag ng araw. Maaari rin naman ang mutya ng suso, palos at pulang korales bilang alternatibo. Pangalawa ay ang mutya ng lupa na umaahon lamang tuwing ika-10 siglo at muling umiilalim sa lupa kapag nasinaga na ng liwanag ng buwan. Pangatlo ay ang mutya ng hangin o ipo-ipo na makukuha naman sa buwawi o sa ipo-ipo. Subalit nararapat na alam ninyo ang ngalan nito sa Latin at Hebreo bago ito mapagana. Pang-apat ay ang mutya ng apoy o pangil ng kidlat. Ang mutya ng apoy naman na karaniwang kasama ng mutya ng tubig upang bumalanse sa kalikasan, o ang pangil ng kidlat na makukuha sa tinamaan nito gamit ang bagong hasang itak na pinahiran ng suka. At ang panghuli ay ang mga orasyon na maaaring ilaman kasama dito. O hindi kaya naman ay ang nakalimbag na ngalan ng Infinito Diyos na tanging siya lamang ang nagbigay. Minsan naman ay naglalaman din ito ng mga pampaswerteng bagay at mutya upang mainam na magamit sa negosyo at kabuhayan. Labis na mabisa ang baong ito, na kahit nga ang laman ng bunga nito, ng bao na walang mata ay maaaring gawin lana o langis na mainam din sa kagamutan. Madalas na ginagamit ang bertud na ito ng mga kapatid nating antingero at marami na rin ang nagkaka-interes dito. At minsan pa nga ay ginagawa na nga itong negosyo. Subalit laging tatandaan na ang bisa at galing nito ay laging nakadepende pa rin sa paniniwala at pananampalataya ng taong nagtatanga nito. Ang mga may hawak nito ay nararapat na may matibay at buong tiwala sa proteksyong hatid nito. At higit sa lahat ay nagtataglay ng malinis na hangarin at kalooban. Nais mo rin ba ng bertud na ito?
Dito na sa bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa bhes TV. Dito yan sa bhes TV. Dito yan sa bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikreto.